Ako yan dyan, pagdating ng Sabado Linggo eh, kahit dyan ako matulog.
Yan pala boy, may solar. Solar.
Ilaw yan eh.
Solar.
Saan mo banda dyan, sir, ng Pilipinas? Ay, mga may-ari na yan, lahat eh.
Yan, mag-abang-abang ka lang boy. Dito.
Basta mayroon sa akin. Anak ko na sa mga rin lang eh. Ito ko lang dyan eh, yung baba ko lang probo, pagkapa, tapos wala. Ang tao na ito lang. Napapabaya. At pagka gusto mo din na, eh, ano lang.
Sige lang, sige lang. <laughs> Yan. Oh, ito naman. Dito naman tayo mga guys. Ayan ang ating mga mahal sa buhay yan. Ayan, oh, mga legit. Mga legit na kaibigan, mga guys.
So guys,
Ayan, ito, oh. Ang ganda niya. <laughs> Ipapakita ko sa inyo ang aming sponsor na kapula. Sponsor na kapula. Ayan, magpakita ka na. Ayan.
ilaw kami sa aming
Hindi yayamanin yan eh.
Yayamanin yan.
Hindi yayamanin.
<laughs> ilaw kami sa kanyang asyenda. Lahat ng nakikita mo niyan, yan ay
Ayan. Ayan. Asin na yan, guys.
hari niya.
Sa kanya to, sa kanya to, sa kanya to. Pati yung rumaragasa na yan, guys, taas. Ayan, guys, sa kanya yan. Pag-ari niya yan. Ito ay kingdom.
Hello guys, tatalon na ako guys.
Guys, ayun guys, oh.
Hello guys.
Mahiyain pa yan, pero magbablog na yan next time.
Ayun, tatalon daw si Kuya Boy, oh.
Tatalon na ako guys.
Guys, apo ko na yan, pero mahiyain pa yung apo ko na yan. Ayun, oh.
Akala ko,
Guys, ayun ang napakagandang swimming pool. Ayan.
Ako yakit na.
Ayan, oh.
Ako.
Oh.
Guys, malalim.
Alam po si Kuya Boy.
Malalim yan, guys. Ayan. Ingat ka, ingat ka. Ayan. Oh, kayang-kaya.
May pating dyan.
Kayang-kaya, guys. Ayun, oh.
Meron pating dyan. May pating.
Oh. Kayang-kaya yan.
Kaya pala, nasa ilalim.
Ingat ka dyan.
Ayan na, ayan na.
<laughs> Ayan. Oh. Malalim yan, guys. Mga ilang lagpas tao yan. Mga 10 feet ang lalim yan, guys. Ayun, oh.
Lamig ng tubig. Parang galing pa rin.
Ayan ang pamangkin ko, Motovlog. Si Motovlog, ito si Motovlog. Ayan.
Ang lamig dito!
Kahit yung rock formation dito mga guys, ganda oh. Parang sinadya na monumento ng kalikasan.
Liblib na paraiso.
Yan, hello guys. Ayan, panibagong vlog ni Christ Follower TV. Ayan mga guys, dito tayo ngayon sa lugar ng San Mateo Rizal, mga kaibigan. Dito tayo napapalipas ng oras mga kaibigan. Ang sarap dito kaibigan na magpalipas ng oras, mag-relax. Sa lugar na ito mga kaibigan ay walang bayad. Libreng-libre pa dito kaibigan ang ayun, nakita nyo sa likod ko. Napakaganda ng agos ng tubig. At ito mga kaibigan, na nasa likod ko na ito mga kaibigan, napakalalim. Almost 20 feet ang lalim, napakalalim. Yan. Kaya mga kaibigan, in-invite ko kayo dito sa lugar na to. Napakasarap dito mamasyal mga kaibigan. Ayan o. Pati yung kanyang rock formation, kung makikita nyo, ang rock formation, mga kaibigan ko, sa likod ko, inukit ng kalikasan yan mga kaibigan, inukit ng kalikasan at talagang napakaganda. Ang sarap mag-enjoy dito mga kaibigan, together with your friends. Ayan, San Mateo Rizal, mga kaibigan. Ayan. Shout out pala sa aking mga kaibigan sa Bornibol Team. Sa Bornibol Team mga kaibigan, shout out sa inyo. Kay Admin Bornibol Vlogs. Ayan, sa aking misis, kay Christ, God's Christ Channel. Mababanggit ko pa yung aking pangalan. Kay Shirley. Ayan, Shirley, shout out sa iyo. Kay Dong Vlogs. Ayan, ang ating kaibigan Dong Vlogs. Ating kaibigan Tonying Maksam. Shout out sa iyo kaibigan. Kay Lantin Vlogs. Thank you so much. Shout out sa iyo. At sa ating namang mga tagapag-ayuda ng WH sa ating Travel and Cuisine. Shout out sa iyo kaibigan, Travel and Cuisine. Kay Daddy Angler Adventure, thank you so much sa pag-ayuda mo kay Christ Follower TV ng WH.
Sa ating Team Bornibol, kaibigang Mano King, ayan. The Pinya Castle Channel, Christian Marsman, kay Eriskin, kay Nonoy Carpena, kay Coach Carpena, kay ating kaibigan Driver Channel, Ellen Kiss, Mami Peace Kitchen, yan. Nining Chona, kay Nining Chona, mga kaibigan. Kanino ba? Kalingling Vlogs. Ayan. Tita Aida Halamanera. Ayan, nabanggit ko na ba si Driver Channel, mga kaibigan? Ayan, oh. Ang ganda dito, mga kaibigan. Talagang sulit na sulit. Ryan Adventure, Darmix Videos. Ayan, sino pa ba? Boyet Ariaso, RD Purigay. Sino pa ba mga kaibigan ang hindi ko nabanggit yan? Shoutout sa lahat ng Bornibol. Bornibol team, hindi ko lahat babanggitan yung pangalan. Lin Italy, thank you so much. Kaibigan Lin Italy. Sino pa ba? Ay mga kaibigan, wala na akong masyadong maalala, pero shout out po sa lahat ng Bornibol team. Sa ating kaibigan Jan Magsasaka, kay Jan Brother Eric Norio. Sino pa ba? Blissful Channel, MJ Tosin Channel, KLP Board. Yan, wala na akong masyadong maalala mga kaibigan. Nabablack out na si Christ Follower. Ayan. Basta promise mga kaibigan, napakaganda na lugar na to. Puntahan niyo tong lugar na to. Ito oh. Walang bayad. Ay, bye-bye na sa inyo mga kaibigan. Bye-bye. God bless. Ayan guys, dito na tayo ngayon. Medyo pahinga na tayo dito ngayon, oh. Ito yung aking puging poging lo. <laughs> Puging apo. Apo ko na yan guys. Yan, pogi yan. Kaway-kaway naman dyan, apo. Yan. Ayan, pogi yan. Ayan, makikita yan sa vlog ni lolo niya. Ayan, kaway ka naman. Yan. <laughs> Halo na. Dito tayo sa mga grupo na kumakain. O, kaway na dyan.
Kain po, kain.
Yan. <laughs> Ayan tayo. Guys, huwag nagmagtago ang iba.
Hello, kain po tayo.
Ayan. <laughs> Ayan. Ito ang may-ari, guys. Sila po ang may-ari ng magandang tanawin na nakikita nyo. At kung gusto nyo pong mag-inform sa kanila, kontakin nyo lang po ay ating kaibigan na to. Yan. Walang bayad pa dito, pero sa mga susunod na panahon, abay magbabayad na kayo kaya
Kayo po, pwede na po yan.
magmadali na po kayo at saksihan nyo yung napakagandang falls na yan. Ayan. Nahihiya pa yung may-ari, anak ng may-ari, mga kaibigan. Yan. Dapat huwag mo nang mahiya ang anak ng may-ari. Video kayo, video.
Pa, paano ka lumilitaw?